Ang mga kwento ng Cyclops ay lumilitaw sa buong mundo. Sa Greece, mayroon tayong sikat na kwento ni Odysseus at Polyphemus. Si Polyphemus ay isang nakakatakot na Cyclops na binulag ni Odysseus. Ngunit hindi lamang ang mga Griego ang may mga kwento ng Cyclops. Sa Africa, may mga kwento ng mga higanteng may isang mata. Ang mga katutubong tribo sa North America ay may mga katulad na kwento. Kahit sa Mexico, may mga alamat ng Cyclope. Tila nabihag ng mga nilalang na ito ang imahinasyon ng mga tao sa buong mundo. Mga bakas sa mga sinaunang kwento at monumento. Ang ilang mga tao ay naniniwala na ang mga Cyclops ay totoong mga higante. Itinuturo nila ang mga sinaunang monumento bilang ebidensya. Ang Stonehenge sa England ay isang halimbawa. Ang mga batong ginamit sa paggawa ng Stonehenge ay napakalaki. Paano kaya nagawang ilipat ng mga sinaunang tao ang mga ito? Sinasabi ng ilan na tanging mga higante lamang ang makakagawa nito. Naniniwala sila na ang mga Cyclops ang mga tagapagtayo. Itinuturo rin nila ang Easter Island. Ang mga higanteng ulo doon ay isa pang misteryo. Maari kayang inukit ng mga Cyclops ang mga estatwang ito? Ito ay isang kapanapanabik na ideya, ngunit walang totoong ebidensya na sumusuporta dito. Alam natin na ang mga sinaunang tao ay may kakayahang gumawa ng mga hindi kapani-paniwalang gawa ng inhenyeriya. Hindi nila kailangan ng mga higante para tulungan sila. Seksyon 6: Mga bakas sa mga sinaunang kwento at monumento. Ang ilang mga tao ay naniniwala na ang mga Cyclops ay totoong mga higante. Itinuturo nila ang mga sinaunang monumento bilang ebidensya. Ang Stonehenge sa England ay isang halimbawa. Ang mga batong ginamit sa paggawa ng Stonehenge ay napakalaki. Paano kaya nagawang ilipat ng mga sinaunang tao ang mga ito? Sinasabi ng ilan na tanging mga higante lamang ang makakagawa nito. Naniniwala sila na ang mga Cyclops ang mga tagapagtayo. Itinuturo rin nila ang Easter Island. Ang mga higanteng ulo doon ay isa pang misteryo. Maari kayang inukit ng mga Cyclops ang mga estatwang ito? Ito ay isang kapanapanabik na ideya, ngunit walang totoong ebidensya na sumusuporta dito. Alam natin na ang mga sinaunang tao ay may kakayahang gumawa ng mga hindi kapani-paniwalang gawa ng inhenyeriya. Hindi nila kailangan ng mga higante para tulungan sila. Seksyon 6: Mga bakas sa mga sinaunang kwento at monumento.
Ang ilang mga tao ay naniniwala na ang mga Cyclops ay totoong mga higante. Itinuturo nila ang mga sinaunang monumento bilang ebidensya. Ang Stonehenge sa England ay isang halimbawa. Ang mga batong ginamit sa paggawa ng Stonehenge ay napakalaki. Paano kaya nagawang ilipat ng mga sinaunang tao ang mga ito? Sinasabi ng ilan na tanging mga higante lamang ang makakagawa nito. Naniniwala sila na ang mga Cyclops ang mga tagapagtayo. Itinuturo rin nila ang Easter Island. Ang mga higanteng ulo doon ay isa pang misteryo. Maari kayang inukit ng mga Cyclops ang mga estatwang ito? Ito ay isang kapanapanabik na ideya, ngunit walang totoong ebidensya na sumusuporta dito. Alam natin na ang mga sinaunang tao ay may kakayahang gumawa ng mga hindi kapani-paniwalang gawa ng inhenyeriya. Hindi nila kailangan ng mga higante para tulungan sila. Seksyon 6: Mga bakas sa mga sinaunang kwento at monumento. Ang ilang mga tao ay naniniwala na ang mga Cyclops ay totoong mga higante. Itinuturo nila ang mga sinaunang monumento bilang ebidensya. Ang Stonehenge sa England ay isang halimbawa. Ang mga batong ginamit sa paggawa ng Stonehenge ay napakalaki. Paano kaya nagawang ilipat ng mga sinaunang tao ang mga ito? Sinasabi ng ilan na tanging mga higante lamang ang makakagawa nito. Naniniwala sila na ang mga Cyclops ang mga tagapagtayo. Itinuturo rin nila ang Easter Island. Ang mga higanteng ulo doon ay isa pang misteryo. Maari kayang inukit ng mga Cyclops ang mga estatwang ito? Ito ay isang kapanapanabik na ideya, ngunit walang totoong ebidensya na sumusuporta dito. Alam natin na ang mga sinaunang tao ay may kakayahang gumawa ng mga hindi kapani-paniwalang gawa ng inhenyeriya. Hindi nila kailangan ng mga higante para tulungan sila. Mga bakas sa mga sinaunang kwento at monumento. Ang ilang mga tao ay naniniwala na ang mga Cyclops ay totoong mga higante. Itinuturo nila ang mga sinaunang monumento bilang ebidensya. Ang Stonehenge sa England ay isang halimbawa. Ang mga batong ginamit sa paggawa ng Stonehenge ay napakalaki. Paano kaya nagawang ilipat ng mga sinaunang tao ang mga ito? Sinasabi ng ilan na tanging mga higante lamang ang makakagawa nito. Naniniwala sila na ang mga Cyclops misteryo ng mga nawawalang higante. Kung totoo ang mga Cyclops, nasaan ang kanilang mga buto? Ngunit hanggang ngayon, wala pang natatagpuang higanteng kalansay na may isang butas ng mata. Ang kakulangan ng pisikal na ebidensya ay nagpapahirap na patunayan ang kanilang pag-iral. Sinasabi ng iba na ang mga higante ay hindi nag-iiwan ng mga buto dahil hindi sila totoong nilalang. Ang misteryo ng mga nawawalang higante ay nagpapatuloy.
Ang pangangailangan ng mas maraming clue. Ang kakulangan ng pisikal na ebidensya ay nagpapahirap para sa mga siyentipiko na pag-aralan ang mga Cyclops. Kung walang mga buto o artifact, hindi nila maaring suriin ang DNA o alamin ang petsa ng kanilang pag-iral. Kailangan nilang umasa sa mga kwento at alamat na hindi palaging maasahang mga mapagkukunan. Sa kabila ng mga hamon, ang pagkaakit sa mga higanteng may isang mata na ito ay nagpapatuloy. Marahil balang araw, makakatuklas tayo ng mas maraming clue. Hanggang noon, ang mga Cyclops ay nananatiling mga nilalang ng mito at imahinasyon. Ipinapaalala nila sa atin ang kapangyarihan ng mga kwento at ang walang hanggang misteryo ng mga bagay na hindi natin alam.